Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, ang COMELEC formal nang nag-convene bilang National Board of Canvassers para sa opisyal na canvassing o ang pagbibilang ng boto.
COMELEC nanindigang walang dagdag bawas sa resulta ng halalan matapos ang pagbaba ng bilang ng mga boto. Mga panalong senador at party list posibleng iproklama sa Sabado.
Samantala, mga nanalong pagkaalkalde at iba pang local official sunod-sunod nang naiproklama kaninang umaga.
At good news sa mga consumer po ng Meralco. Bawas singil epektibo ngayong Mayo.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon ng Martes, Kabrigada, May thirteen, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa detalye ng balita mga kabrigada, opisyal nang nag-convene ang Commission on Elections or COMELEC para magsilbing mga National Board of Canvassers or N B O C. Ibig sabihin niyan mga kabrigada, opisyal nang ika-canvass or bibilangin ang mga boto. Ito'y para sa mga Certificates of Canvass or C O C. Iba pa ito sa mga partial and unofficial count na pinopost sa media at iba pang partners na mula naman sa mga election returns. Ang uunahin sa canvassing ay ang mga boto para sa overseas and local absentee voting. Samantala, bago mag-umpisa ang N B O C, sinabi pa ni COMELEC Chairperson George Garcia na inaasahang maiproklama ang mga mananalong senador at party list ngayong araw ng Sabado o dili kaya sa araw ng Linggo. Depende pa naman sa poll body kung ang ipoproklama ay ang kumpleto ng labing dalawang panalong senador-elect o ang magkakaroon na muna ng partial proclamation.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, pinawi naman ng Commission on Elections sa pamamagitan ni Chairman George Garcia ang pangamba ng publiko sa nangyaring tila'y biglang pagbabawas sa bilang ng mga boto. Sa pulong balitaan, idiniin ni Garcia na walang dagdag bawas sa mga bilang. Anya ang mga napaulat na duplications sa mga boto ay hindi galing sa opisyal na bilang ng poll body dahil ngayon pa lamang sila mag-uumpisa na mag-canvass ng certificates of canvass. Ibig sabihin, kaya rin daw hindi agad nagtugma ang uh, mga nakapost sa kanilang mga website mula sa mga unofficial counts ay dahil hindi sila maaari pang maglabas ng rankings at suma total ng mga boto. Maalala kasing mataas na dapat kagabi ang bilang ng mga boto, pero nabawasan ito dahil sa hinihinalang na dobleng bilang.
Ang bilang na ito, mga kabrigada, ay nag-reflect sa partial unofficial tally na inilabas ng mga media outlets. Anya, hindi malinis o hindi nalinis ng mga ito ang programa at data bago pa man nirelease sa publiko.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, halos ninety-nine percent ng mga election return na i-transmit na sa COMELEC. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Na-transmit na sa data server ng Commission on Elections ang halos ninety-nine percent ng local election returns. Batay sa dashboard ng COMELEC sa kanilang website as of ten fifty A M, natanggap na ang one hundred five thousand thirty-five election returns mula sa mga polling precinct sa buong bansa. Katumbas yan ng ninety-eight point nine two percent na inaasahan na local election returns na ang kabuang bilang ay one hundred six thousand one hundred seventy-four. Ibig sabihin, mayroon pa silang hinihintay na natitirang one thousand one hundred thirty-nine na election returns. Pagdating naman sa overseas election returns, seventy point four eight percent ang naitransmit na sa COMELEC. Katumbas yan ng nine hundred ninety-one na overseas election returns mula sa expected na one thousand four hundred six. Ang bilang ng mga boto mula sa election returns na transmitted sa COMELEC server ay otomatikong nakatransmit sa P P C R V, NAMFREL at sa media na siyang pinagbabatayan ngayon para sa partial at unofficial results ng eleksyon. Samantala, para naman sa Certificate of Canvass na natanggap ng COMELEC mula sa provincial o district, walumpu't tatlo ang natanggap na, katumbas yan ng one hundred percent na inaasahang C O Cs. Para naman sa city o municipal, natanggap na ng COMELEC ang isandaang porsyento ng one thousand six hundred thirty-three na C O Cs. Sa overseas naman, nakatanggap na sila ng twenty-five o ninety-six point one five percent mula sa inaasahang twenty-six na C O Cs. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News of
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, mga kabrigada, ang casting of votes sa Datu Odin Sinsuat sa Maguindanao del Norte, one hundred percent na matapos maantala dahil po sa tensyon kahapon ayon yan sa P N P. Brigada Kath Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Iniulat ng Police Regional Office Bangsamoro, umabot na ngayong umaga sa one hundred percent ang casting of votes sa Datu Odin Sinsuat sa Maguindanao del Norte matapos ang pagkaantala ng botohan sa lugar kahapon. Ito'y matapos ang nangyaring tensyon at uh, harangin ang delivery ng mga election paraphernalia mula sa Municipal Hall. Ayon kay ProBar spokesperson Lieutenant Colonel Jopy Ventura, dahil sa mga aberya, pinalawig ang oras ng pagboto hanggang alas dose ng hating gabi upang masiguro na makaboto ang lahat ng mga rehistradong botante sa one hundred four polling precincts. Nag-take over din ang three hundred P N P personnel bilang Special Electoral Board. Kasalukuyang nagpapatuloy ang mahigpit na seguridad sa Datu Odin Sinsuat habang inaayos ang pag-transmit ng mga boto at ang pagbabalik ng mga election paraphernalia pagkatapos ng halalan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cass Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, formal lang naiproklama kaninang umaga ang ilang nanalong alkalde sa bansa matapos ang synchronized national and local elections twenty twenty-five. Kabilang sa mga naiproklama sina Along Malapitan ng Caloocan, Wes Gatchalian ng Valenzuela, Menchi Abalos ng Mandaluyong City, Mayor Jeannie Sandoval para naman sa Malabon at Emi Calixto Rubiano ng Pasay City. Naiproklama na rin sina Mayor Joy Belmonte ng Quezon City at Maan Teodoro ng Marikina. Si Mayor Marcy Teodoro naman ay hindi pa naiproklamang kongresista ng first District dahil sa utos ng COMELEC en banc dahil sa pending disqualification case nito. Samantala mga kabrigada, hindi pa rin opisyal na maiproklama si dating Mayor Isko Moreno dahil sa mga hindi pa nakokompletong ballot transmissions. Paalalang bago ito, una nang naiproklama si Pasig City Mayor Vico Sotto, Kerwin Espinosa ng Albuera Leyte, April Aguilar ng Las Piñas, Mayor Francis Zamora ng San Juan at Mayor Benjie Magalong ng Baguio. Naiproklama na rin ang incumbent mayors at walang kalaban sina Ruffy Biazon ng Muntinlupa at John Ray Tiangco ng Navotas City. Sa ngayon po mga kabrigada, hinihintay pa rin ang opisyal na proklamasyon ng iba pang nanalong pagkaalkalde sa ilang bahagi po ng ating bansa.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Ang oposisyon naman sa Senado at Kongreso tila lumalakas na. Ayon po yan kay Senadora Risa Hontiveros. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Iginiit ni Senadora Risa Hontiveros na hindi lang basta comeback ang ipinapakita na resulta ng senatorial race dahil pinapatunayan lang din daw nito na hangad ng bawat Pilipino ang pamahalaang may puso, prinsipyo at tapang na manindigan. Matatandaan dahil nga sa overlap ng termino ay nagkasama sa Senado sina Hontiveros, dating Senador Bam Aquino at dating Senador Kiko Pangilinan noong twenty sixteen hanggang twenty nineteen. Sa muling pagbabalik naman ito sa Senado ay kumpiyansa ang senadora na muling lalakas ang oposisyon sa Senado at maging ang Kongreso dahil nga sa pagpasok sa winning circle ng iba pa niyang mga kasamahan o maging partido. Samantala, nagpasalamat din si Hontiveros sa lahat ng mga kabataang botante dahil sa pagiging game changer naman ito sa naturang eleksyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala mga kabrigada, House Leader na kasamang nangunguna sa partial and unofficial tally sa pagkasenador, tiniyak na makikipagtulungan sa mayorya at oposisyon. Si Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakahanda si House Deputy Majority Leader Erwin Tulfo na makipagtulungan sa lahat ng senador mula sa mayorya o oposisyon sa sandaling formal siyang maluklok sa pwesto. Ayon kay Tulfo, ang nais ng mga Pilipino na makita ay ang kolaborasyon sa pagitan ng mga mambabatas. Kaya ang una sa kanyang order of business ay kausapin ang lahat ng panig. Makikipagpulong man siya sa Senate President, miyembro ng mayorya at sa oposisyon, lalo't anim na taon lamang ang ibibigay upang tuparin ang mga pangako sa mamamayan. Naniniwala rin si Tulfo na ang nagkakaisang Senado ang kailangan upang labanan ang kahirapan, lumikha ng trabaho, mapabuti ang healthcare system, maitaguyod ang hustisya at gawing accessible ang edukasyon. Bukod dito, dapat umanong tiyakin na hindi madidismaya ang publiko kaya kailangan ng isipin ang mga susunod na hakbang para maihatid ang mga serbisyo. Samantala, isusulong naman ng kongresista sakaling maupo na bilang senador ang pagbibigay ng disenteng kompensasyon sa barangay officials at health workers, pag-review sa rice tariffication law at budget sa edukasyon, pag-institutionalize sa Sustainable Livelihood Program at mas matatag na suporta para sa O F Ws. Batay sa partial and unofficial results ng twenty twenty-five midterm election sa pagkasenador, kabilang sa top five si Tulfo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, mula naman sa Brigada News F M Naga, si dating Vice President Leni Robredo opisyal nang naiproklama bilang alkalde po ng Naga City. Brigada Joel Jeremias, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Isinagawa na ngayong umaga ang proklamasyon sa mga bagong opisyal ng Naga City Government na siyang nanalo sa katatapos pa lamang na halalan kahapon Mayo dose. Ang oath-taking sa mga winning candidates ay pinangunahan ni Attorney Michael Julia Junior, COMELEC Officer. Ang mga bagong city officials ay sina Attorney Leni Robredo bilang City Mayor, Gabriel Bordado Junior, Vice Alcalde, at ang sampung mga city councilors ng topnotcher ay si Elmer Baldemoro na dating City Administrator at dati na ring konsyal. Dumalo sa proklamasyon ay karamihan mga abogado, mga nasa legal offices at mga staff ng mga ito. Masigabong palakpakan ang narinig sa buong session hall ng Sangguniang Panlungsod pagkatapos ng oath-taking na ito ni na Robredo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Joel Vargas Jeremias ng one oh three point one Brigada News of Naga, the Music and News Authority.
Umahataw Brigada Balita Nationwide.
Mula Naga mga kabrigada, punta tayo ng Brigada News F M Cagayan de Oro City. Mga nanalong kandidato sa Cagayan de Oro na iproklama na rin.
Brigada Claudine Lusak Pandita, ibrigada mo!
Brigada
Formal nang naiproklama ng City Board of Canvassers ang mga nanalong kandidato sa katatapos na halalan dito sa lungsod ng Cagayan de Oro. Mananatili sa pwesto ang kasalukuyang alkalde na si Mayor Rolando Uy at Vice Mayor Jocelyn Rodriguez matapos muling pagkatiwalaan ng mga botante. Para sa kinatawan ng lungsod, muling nahalal sina First District Representative Lordan Suan at Second District Representative Rufus Rodriguez. Naiproklama naman ang mga bagong miyembro ng Sangguniang Panlungsod sa unang distrito, sina Desiree Dahino, Roger Abaday, Antoy Pascual, George Guking, Aga Suan, Jing Daba, Al Ligaspi at Amy Moreno. Samantala sa ikalawang distrito na iproklama bilang mga miyembro ng Sangguniang Panlungsod sina Evie Imano, Junjun Rodriguez, Doctor Paulo Gaani, Girly Balaba, Alam Lim, Eric Salcedo, Gigi Go at Edgar Cabanlas. Maayos at mapayapa ang eleksyon sa lungsod at umaasa ang mga Cagayanos na magpapatuloy ang mga programang makakapag-unlad sa Cagayan de Oro sa bagong termino ng mga opisyal. In the heart of changing lives, ako si Brigada Claudine Lusak Pandita para sa The Mandate twenty twenty-five Brigada News F M Special Coverage, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang P T F O M S hinimok naman ang publiko at ang media na i-report ang mga election-related threats. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nanawagan ng Presidential Task Force on Media Security sa publiko at mga kasapi ng media na agad iulat ang anumang uri ng banta o karahasan sa mga mamamahayag, lalo na ngayong panahon ng halalan. Binigyang diin ng P T F O M S ang kahalagahan ng dokumentasyon at agarang pag-uulat ng mga insidente upang agad na maaksyonan ng mga kinauukulan. Makakatulong din daw ang maagap na pagre-report upang maprotektahan ang mga mamamahayag at mapanagot ang mga gumagawa ng karahasan. Ayon kay P T F O M S Executive Director Jose Torres, hindi nila kukonsentihin ang anumang pag-atake sa mga mamamahayag at sinabing porsigido silang panagutin ang mga nagbabanta sa buhay ng media. Maaaring magsumite ng ulat gamit ang P T F O M S Incident Report Form na makikita online o sa pamamagitan ng Q R code sa opisyal na Facebook page ng P T F O M S. Kasabay ng panawagang ito, iniimbestigahan na rin ng task force kasama ang Philippine National Police, Media Security Vanguards ang ilang insidente ng pananakot sa mga mamamahayag sa iba't ibang bahagi ng bansa, kabilang sa Nueva Ecija, Camiguin, Quezon City at Abra. Samantala, hanggang sa mismong araw ng halalan kahapon, tatlo pang insidente ng posibleng election-related na pagbabanta sa mga mamamahayag ang naitala ng P T F O M S. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang DepEd nakabantay pa rin sa pagtatali ng resulta, resulta ng halalan. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naka-activate pa rin hanggang ngayong araw ang DepEd Election Task Force sa two hundred eighteen na Schools Division Office, Central Office at Regional Offices. Ito ay kasunod ng halalan kahapon at para tumugon sa mga election-related concerns ng mga guro at mga election officers. Ayon sa DepEd, hanggang kaninang umaga, umakyat na sa five hundred twenty-two ang kabuang insidenteng naitala ng DepEd Election Task Force Command Center mula sa iba't ibang rehiyon kasabay ng pagtatali ng mga boto sa buong bansa. Mababatid na ito ang huling araw ng pagsiserbisyo ng DepEd Election Task Force para sa twenty twenty-five national and local elections. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, may aasang bawas singil sa mga consumer ng Meralco. Sa abiso po may tatapyas na zero point seven five pesos per kilowatt hour. At ibig sabihin yan mga kabrigada, kung kayo'y nagkukonsumo ng two hundred kilowatt hour, may mababawas na one fifty sa inyong bill. two hundred twenty-five pesos naman ang magbaw- o mababawas sa nakakonsumo na three hundred kilowatt hour, three hundred pesos naman sa four hundred kilowatt hour, at three hundred seventy-five pesos naman sa five hundred kilowatt per hour. Magre-reflect ito sa May billing. Bunsod nito ay binaba rin sa generation charges at maging sa transmission charges.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama po ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
At bago ho tayo magtapos mga kabrigada o kabrigada, inyo pong makikita sa ating Facebook Live ang partial and unofficial results sa pagkasenador as of ten fifty-four A M. Nangunguna pa rin si uh, Senador Bong Go na may uh, twenty-one million seven hundred ninety thousand two hundred seventy-one votes. Sumu- o, sumunod sina former Senador Bam Aquino, Senador Bato de la Rosa, Congressman Erwin Tulfo, dating Senador Kiko Pangilinan, Congressman Rodante Marcoleta, dating Senador Ping Lacson at Tita Tito Sotto, Senadora Pia Cayetano, Congressman Camille Villar at Senador Lito Lapid at uh, Senadora Imee Marcos.
Mga kabrigada, maraming salamat po sa inyong pakikinig. Mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.